At kung sakali naman na ikaw ay uh, gusto mo palang mag-start, so nag-iisip ka pa kung ano yung ititinda mo sa ganyang tindahan. At yun, kahit papano, uh, meron ka nang matututunan dito, meron ka nang makukuha na ng idea na ito, pwede ko pala itong ibenta at pwede pala akong kumita ng ganyan. Ganito pala yung puhunan. Yan. Halagang one hundred ang wholesale. At ang bintahan natin sa mga ganito mga boss ay one hundred eighty. Welcome back mga boss! At uh, ito yung kadugtong ng video natin kahapon ng pamimili natin sa Baclaran mga boss. Dahil ito, uh, marami akong mga napamili doon na hindi ko naisali sa vlog ko dahil nakapatay yung aking camera. At dito, uh, i-flex ko na lang sa inyo ngayon yung mga iba nating mga pinamili para at least uh, makita nyo rin kung ano yung mga napamili natin mga boss. You know, para magkaroon din kayo ng idea, pwede nyo i-tinda kung sakaling uh, sumubok kayo ng mga ganitong klaseng paninda mga boss, you know, para may idea lang kayo. Kasi alam ko, kapag uh, mag-start ka ng isang uh, business o isang negosyo, lalo sa ganito, ang una mong iisipin kung anong mga produkto, anong anong mga items ang uh, ititinda mo sa tindahan mo. Sa totoo lang mga boss, you know, uh, iba-iba naman yung pwede nating itinda. Depende naman sa'yo kung anong gusto mong itinda. Uh, pero yung advice ko lang, uh, pag-aralan mo muna yung tao dyan sa inyo, kung ano ba yung pangangailangan ng tao dyan sa inyo, you know? Kung ano ba yung mga, halimbawa, kagaya sa amin, at uh, syempre, uh, yung lugar namin ay daanan ng mga trabahante ng mga kumpanya dito sa sa Laguna. So, yung, yung ititinda ko ay yung mga kailangan nila. Halimbawa, medyas, yung mga white t-shirt, o yung mga damit, tsinelas, yun, yung mga kailangan nila sa pang-araw-araw, you know. Kaya yun, yun yung itinitinda ko. At yun, depende sa inyo mga boss. Pero alam ko, hindi man tayo totally magkaparehas ng lugar na uh, pagpwepustuhan ng ating mga paninda. At least, ito mga papakita ko sa inyo mga boss, ay mga kailangan din to ng tao. Siyempre, pag may tao sa inyo, kailangan din to mga boss. Kaya yun, uh, papakita natin sa inyo kung ano, kung ano yung mga napamili natin at kung magkano yung puhunan at kung magkano natin ibebenta para just in case man, uh, may idea kayo kung paano kayo magpresyo. Yan. At una, ito na, unahin natin mga boss kasi nakahanger na to. Yan, inihanger na ni Missus Unahin na natin tong short mga boss. Yan o. Oh. Yan. Itong short na to. May tatak siya dito na embroidered na Nike. At yan, napakaganda ng tela niya mga boss. Makapal to. Yan, makapal na tela. Ah, parang fuckboy short siya pero maganda yung tela niya. Yan. At nabili natin to mga boss sa halagang one hundred ang wholesale. Ah, one ten to talaga. Kaso lang, eh, syempre suki na nga tayo. Palagi na tayong bumibili doon. Kaya one hundred ang bigay sa atin. Yan. At ang bintahan natin sa mga ganito mga boss ay one hundred eighty.
Uh, depende pa yon kung tatawad yung customer. So kung bawat isang piraso, kung hindi tumawad, ay mayroon tayong eighty bawat isa. At kung tumawad naman, uh, pwede natin ibigay ng one sixty, one seventy, or pinaka ano, one fifty. Yan, at least may fifty pa rin tayo mga boss. At iba-iba kulay nito mga boss. Yan oh. May white, may ano, may uh, sky blue. Yan, ito may gray. Yan. Yan. At saka yung isa naman, ito naman yung walang tatak, pero parehas lang din sila ng tela. Yan. Ang magkaiba lang sa kanila, walang ganito, walang tatak. Tapos uh, ito, yung ganito niya. Kasi ito, parang sintas yung ano nito. Pero malapad siya, yan, oh. Hindi yung parang ordinary lang. Malapad siya, malaki. Yan. Parehas lang yan sila ng puhunan at the same time, parehas lang din natin silang ibinebenta. At sunod mga boss, ito. Itong mga taslan. At tingnan nyo mga boss. Yan. Ang bili pala natin dito mga boss ay fifty pesos. Tapos, ah, benta natin to ng dalawa one fifty. Dalawang klase yung ganitong, ganitong mga tela, no. Ah, meron din tong manipis. Yung manipis na manipis, yung nabibenta, yung nakikita nyo dito sa ano na, binibenta lang ng thirty-five to forty, fifty, ganyan. Meron yon, manipis pa yon dito mga boss. Mas manipis yun dito. Ito kasi makapal to. Medyo makapal yung tela na ito. Yan, oh. Yan. At ito, uh, wholesale nito ay fifty. So, benta natin ng seventy-five mga boss para kahit paano meron tayong twenty-five pesos. Yan. Maraming mga kulay yan. May mga black. Ito. Yan. May, uh, may black. Uh, may, may blue. Mayroon din silang black. Yan. Yan, may black din. Parehas lang naman silang lahat mga boss, you know? Parehas lang. Ito naman mga boss ay sando. Sando to. Ah, dahil siyempre tag-init ngayon at madalas pinapawisan ng tao. Yan. Kailangan nila ng sando. Yan, kagaya nito. O, di ba? Maganda yung tela niya, cotton. At ang bili nito ay fifty. Ang ano natin ito, puhunan natin ito ay fifty. So, parang ganun din natin siya ibebenta kagaya nun, nung, nung short. Ah, dalawa one fifty. So, seventy-five bawat isa. Meron din tayong kahit pa paano twenty-five bawat isa. Yan. Pero depende pa rin yun sa inyo mga boss, ha, kung paano nyo yun ibebenta. Gusto nyo mas mahal, mas maganda. Kasi pas baka kumita kayo. Pero baka naman matenga pag sobrang mahal. Eto, yan. May mga iba-ibang kulay. Eto. Yan. Meron ding mga ganitong klaseng kulay. Yan. Mga magaganda yung kulay niya mga boss. At the same time, maganda yung quality ng tela niya. Yan o.
Yan. Sunod, ito. Ito yung jogger mga boss. Yan, ito yung mga pinamili natin. Maraming klase yung ganito mga boss ha. Baka magtaka kayo. Ah, pag bumili kayo tapos masabi nyo pangit naman pala yung tela. Maraming klase yung ganito mga boss. Ah, pareha sila may mga ganito. Yan, para sila din mga ganyan. Pero iba-iba yung tela niyan. Meron doon mumurahin lang, ninety isang, isang piraso ang wholesale, ninety pesos. At binibenta lang yun ng uh, mga, pag nasa retail na, binibenta lang yun ng one fifty, ganyan. Iba ang tela nun mga boss. Dito, makinta, eh dito ganito, pero pagdating dito sa ilalim, hindi, ah, parang may bulak. Yan, yan yung uh, tandaan nyo. At meron din namang isang ganito na mas manipis. Parehas, medyo makintab dito, tapos makintab rin dito sa loob. Pero mas manipis. Ang, uh, bin, ang bili naman noon mga boss, ang wholesale naman noon ay one hundred to one ten. Yan. At nasa inyo na yun kung paano nyo ibibenta. Pero hindi ako bumibili noon kasi manipis yun. Ito yung binibili ko, yung tig one thirty. Yan. one hundred thirty. At ito, binibenta natin to mga boss dito sa amin ng two twenty. At kung sakasakali man na tumawad, yun. Ah, lagi naman yan may tawad mga boss. Bin, ah, inaano lang natin to ng two hundred. So meron pa rin tayong seventy. Yan. O, meron niyang iba-ibang kulay. Yan. Pwede kayong bumili nito. Tatlo ang minimum. Tatlo pataas. Yan. Tapos sunod, ito, isa to sa pinakakailangan dito sa amin mga boss. Dahil yun nga, daanan kami ng mga tao na papasok at palabas ng kumpanya. At syempre, bago yan sila makapasok, bago yan sila makapagtrabaho, mag-a-apply muna yan. So kapag nag-apply, dahil wala pang uniform sa company, kailangan nila ng white t-shirt mga boss, you know? White ang kailangan nila dyan. At kaya tayo, bumili tayo ng ganito. Yan, marami yan, binili natin apat na apat na size yung binili natin dyan. At ito ay nagre-range to sa nasa ninety, eighty pataas hanggang ninety-five ang wholesale nito, bawat isa. At ang benta naman natin dito ay nasa one seventy, one sixty, ganyan. Pero pagka tumawad talaga ay nasa papatak talaga yun ng one hundred fifty. Yan, sa mga ganito. Yan. Isa to sa pinakakailangan dito sa amin mga boss, yung ano, yung white t-shirt. Okay? Tingnan nyo na mga boss, para at least kung sakali man na kayo ay magninegosyo, tapos tingnan nyo yung lugar nyo, alam nyo na yung mga items na ilalagay nyo.
Diba? May idea na kayo kahit papaano. Sunod ay ito, short naman to, uh, dry fit na short. Ayan o. Yan. Maganda rin yung tela nito. Ito mga boss at saka ito, parehas lang ang tela. Yan, parehas lang yung tela niyan at saka ito. Yan. Ito, mabenta rin to sa amin mga boss, itong ganito. Uh, simula nung nagtitinda ako, hindi na ako nagpapawala nito. Halos five years na kami dito sa, sa pwesto namin mga boss dito. Ay lagi kaming may ganito. Hindi to talaga, ito sa ang isa sa paninda namin na hindi talaga namin pinalitan. Talagang meron talaga dahil meron at meron talagang bumibili nito mga boss. Yan. Ito, dry fit. At iba-iba kulay niyan, iba-iba rin yung size. Yan, may itim. Yan, kayo nang bahala. May itim, may gray, may dark gray. Yan, basta ganito siya. May zipper yung bulsa nito. Yan, oh. Malalim. Tapos, ito, yan, may tatak yung ganito niya. Yan. Uh, ito, binibili namin to mga boss ng one hundred pesos. Pero, uh, kung hindi mo alam yung pamilihan nito mga boss, uh, kadalasan kasi, benta nito one hundred twenty, one hundred twenty, one ten, ganyan. Iba rin yon yung tigna ninety na mayroon din ganito mga boss na ninety lang, mayroon ng eighty. Pero manipis yun. At ito ay iba. Iba rin ang tahi nun dito. Yan, iba rin yung tahi niya dito pagka yun ang binili mo. Yan. Dahil one hundred yung bili natin dito, ay binta naman natin dito mga boss ay one seventy or one eighty. Pwede. Pero yun nga lang, kagaya ng sabi ko, laging may tawad yan. Kaya mapupunta pa rin yan sa one fifty. At least may fifty ka mga boss, diba? Sunod mga boss, eto, isa rin to sa malakas dito sa amin ngayon. At halos araw-araw may bumabawas yung mga medyas mga boss. Yan. Siyempre, dahil pumapasok sila, nagsasapatos sila, kailangan nila ng medyas. Alam naman natin yung medyas kapag uh, medyo hindi ka masipag maglaba, ay mangangamuyan. So, kailangan nila ng medyas, lalo kung mga maaarte na mga tao, lalo yung mga babae. Kailangan nila yan mga boss. Kaya, hindi kayo nagpapawala ng medyas. May makapal niyan. Yan. At benta lang natin yan mga boss, tatlo fifty. Pero mayroon din tayong isang klase na mas magandang quality. Benta naman natin itong tatlo one hundred. Kagaya nito mga boss. Yan. Ito. Yan, yung may mga tatak ng Nike, ganyan. Yan, tatlo one hundred ang bintahan natin yan mga boss. Medyo maganda to, makapal. Yan o. Yan.
Yan. Ito pa. Ito, mga ganito. Oh, yan. Binta natin yan dito mga boss ay tatlo one hundred. Punan yan, halos kalahati din ng ano mo dyan, eh, no? Ang tubo mo. Kasi binabibili lang natin yan ng uh, parang ang uh, puhunan mo dyan sa tatlo one hundred parang nasa sixty lang. sixty lang bawat isang, uh, bawat tatlong piraso. Kasi tatlo-tatlo kasi ito mga boss. Ay no, bawat sabitan, tatlo-tatlo yan. Ang puhunan natin parang nasa sixty. So meron ka pa rin forty mga boss. At yun lang mga boss, konti lang yung ating mga pinamili. Hanggang dito na lang mga boss yung ating vlog. Sana ay nabigyan ko kayo ng idea sa mga items na gusto nyo uh, na, na pwede nyo itinda dyan sa mga lugar nyo. Kung sakasakali man na may tindahan na kayo, tapos wala pa kayo dyan sa mga items na yan, uh, try nyo ibenta yan mga boss at quality yan. Maganda ang kita dyan mga boss, you know? At kung sakali naman na ikaw ay uh, gusto mo palang mag- mag-start, so nag-iisip ka pa kung ano yung ititinda mo sa ganyang tindahan. At yun, kahit papano, uh, meron ka nang matututunan dito, meron ka nang makukuha na ng na example at mga idea na ito, pwede ko pala itong ibenta at pwede pala ako kumita ng ganyan. Ganito pala yung puhunan. Yan. At kung nagustuhan mo yung ating video mga boss, paki-like naman at saka share naman ang ating uh, YouTube channel. No? Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na rin mga boss para kahit paano dumami tayo mga boss dito sa channel na to. At yun lang, maraming salamat!